Hello guys, good afternoon. Update ko sa akoang result sa akoang biopsy. Wala pa ko kakuan diri, guys. Nasayod ko nga daghang mangutana kung unsay result sa akoang biopsy. Nakuha ang akoang result sa biopsy, guys, atong last Monday. Kay dapat unta atong Thursday ato paginiaging semana, gilantan man ang akoang anak. Mao nang ato ang atong Monday nakuha ang akoang result. And sad to say, guys, it's cancer. Kuha sa akoang anak, ana pa siya pagkuha nga, "Mami, dili ko ano, dili cancer, wa pa'y klaro." Akong giingnan nga i-send diri nako na akong i-search. Mao to iyang gi-send nya. Ako ang gi-search, guys, nya cancer.